Mayroong mga nagsasabi na hindi nagtagumpay ang Iglesia ni Cristo at ng maraming Pilipino na sumama sa National Rally for Peace dahil nga sa ngayon daw ay isinusulong pa ang pag-i-impeach sa Vice Presidente ng Pilipinas. Una, ano sinasabi mong hindi tagumpay? Noong January 13, naipahayag ng maraming Pilipino, naipahayag ng mga kanib sa Iglesia ni Cristo ang aming saloobin, ang aming damdamin, na ang kailangan sa Pilipino ay magkaisa, na ang kailangan sa mga Pilipino ay hindi watak-watak, na ang kailangan ay kapayapaan para sa bansang Pilipinas. Hindi ba naipahayag namin yon? Hindi mo ba nakita yon? Milyong-milyong Pilipino ang sumama sa National Rally for Peace noong Enero 13. Hindi pa ba tagumpay na masasabi yon? Naipahayag namin ang aming damdamin, ang gusto namin para sa bansang Pilipinas na kapayapaan at pagkakaisa. Hindi mo ba nakita yon? Na napakaraming Pilipino nakipagkaisa? Sinasabi mo hindi tagumpay dahil ngayon ay patuloy na gumagawa sila ng paraan para ma-impeach ang Vice Presidente. Kung yun ang gusto ng mga mambabatas, hindi kami nakikialam doon. Bahala sila doon. Basta kaming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo at ng maraming Pilipinong nakipagkaisa noon, noong Enero 13, naipahayag namin ang aming damdamin. Naipahayag namin ang aming saloobin na ang kailangan sa mga Pilipino ay nagkakaisa para magkaroon ng kapayapaan ng bansang Pilipinas. Yon ang gusto namin. Kaya para sa amin, yon ay isang ganap na tagumpay. Kung sa isip mo ay hindi tagumpay yon, para sa iyo, nasa iyo yon. Pero sa aming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, sa mga Pilipinong nakipagkaisa noong Enero 13, National Rally for Peace, yun ay isang matagumpay na pagkilos na aming isinagawa. Ano pa sinasabi nila? Ang Iglesia ni Cristo daw ay magkakawatak-watak na. Ang Iglesia ni Cristo raw ay wala ng kapangyarihan. Ang Iglesia ni Cristo raw ay magkakakampi-kampi na ang mga kaanib. Gutom lang yan! Bago ka magsalita, dapat sana kumain ka muna.
Sino ba ang may kalooban ng paglitaw ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas? Isaiah 43:5. Mula sa malayong silangan, dadalhin ko ang iyong lahi at mula sa malayong kanluran, titipunin kita. Sino ang may kalooban ng paglitaw ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas? Ang Panginoon Diyos. Ano sabi niya? Mula sa malayong silangan, dadalhin ko ang iyong lahi. Sinabi ng Panginoon Diyos yan sa sugo ng Panginoon Diyos sa mga huling araw. Natupad po ba yan? Tupad na tupad sa Iglesia ni Cristo yan. Hindi po ba nagkaroon ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas na pinangunahan ng sugo ng Panginoon Diyos sa mga huling araw? Narehistro sa Pilipinas, Hulyo 27, 1914. Nagpatuloy, mula sa isang taon, nagpatuloy, dumami ng dumami, lumaganap na lumaganap ang Iglesia ni Cristo. Nakarating sa malayong kanluran. Kaya ngayon, laganap na sa anim na kontinente ang Iglesia ni Cristo sapagkat tinutupad ng Panginoon Diyos ang kanyang pangako. Ano pa ang sabi ng Panginoon Diyos? Isaiah 43:13. Oo, mula na magkaroon ng araw ay ako nga, at walang sino mang makapagliligtas sa aking kamay. Ako'y gagawa at sinong pipigil? Sabi ng Panginoon Diyos yan. Sabi niya, ako'y gagawa at sinong pipigil? Tapos sasabihin mo ngayon, na buburahin mo ang Iglesia ni Cristo. Sino ka? Sino ka para sabihin mo yan? Na buburahin mo ang Iglesia ni Cristo. Sabi ng Diyos, ako'y gagawa at sinong pipigil? Pag hindi ka tumigil sa pagsasalita mo ng laban sa pamamahala sa Iglesia ni Cristo, sa lahat ng mga nagsasalita ng laban sa Iglesia ni Cristo, kinakalaban nila ang Panginoon Diyos. Kinakalaban nila ang Panginoon Diyos. Anong sabi ng Panginoon Diyos? Ako'y gagawa. Sinong pipigil? Tapos sasabihin mo, magkakawatak-watak na ang Iglesia ni Cristo. Magkakakampi-kampi na. Natutulog kayo sa pansitan. Hindi nyo nalalaman ang nangyayari sa Iglesia ni Cristo sa iba't ibang panig ng daigdig. Hindi nyo nakikita yung mga itinatayong napakaraming magaganda at malalaking gusaling sambahan. Hindi nyo nakikita yon. Hindi nyo nakikita yung pagtulong ng Iglesia ni Cristo sa maraming mga tao. Yung tagumpay ng Iglesia ni Cristo hindi nyo nakikita sapagkat saradong isip ninyo ang mata ninyo. Basta ang alam ninyo ay makapagkomento kayo, mga negatibong komento laban sa Iglesia ni Cristo, sapagkat inggit na inggit kayo.
sa nagaganap, sa natatamasang tagumpay ng Iglesia ni Cristo. Kaya isinara ninyo ang puso ninyo, ang mga mata ninyo. Hindi nyo nakikita yung mga nangyayari. Hindi nyo nakikita, hindi nyo pinapansin ang tagumpay ng Iglesia ni Cristo kung kaya't kung ano-anong pinagsasabi ninyo. Tandaan ninyo, ang Iglesia ni Cristo, ang Panginoon Diyos ang may kalooban ng kanyang paglitaw dito sa Pilipinas. Napakalinaw na nakasulat sa Biblia dyan. At ang sabi ng Panginoon Diyos, ulitin ko, ako'y gagawa at sinong pipigil? Hindi na mapipigilan yan. Gawain ng Panginoon Diyos sa mga huling araw. Wala nang makapipigil niyan. Hindi mapipigilan yan ng mga negatibong komento mo. Hindi mapipigilan yan ng ginagawa mong paninira sa Iglesia ni Cristo. Walang makapipigil niyan. Sapagkat ang Iglesia ni Cristo na lumitaw sa Pilipinas, ito'y kalooban ng Panginoon Diyos. At ang pangako ng Panginoon Diyos, ang sabi niya, ako'y gagawa. Sino ang pipigil?